Pwede na
Ano ba tunay mong pangalan?
Raymond po, Raymond Villanueva.
Raymond? Talagang hindi ako umalis eh.
Alam ko nga umalis kayo Friday.
<laughs> Yung mga gamit, yung mga dala, dadalhin ko. Oh. Uh, tapos yung mga damit ko na sa maleta, tinitignan ko na lang eh. Ilan taon na si Raymond?
Twenty three?
twenty-three?
Twenty-three, twenty
Anong trabaho ni Raymond?
sa ano po? May ano po siya eh. Yung ano tawag dito? Parang office din.
Ah. Ilalis ako dito dito. Masakit? Ha? Hindi? Talaga? Wala? Wala? Walang pumapasok na ano? Ha? Simula nang ginamot ka dito, maayos na siya. Pero naalala ko tong bata eh.
Ang dami kaming balik ng pangatlong balik ata namin yun.
Ha? Wala na? Wala nang ground?
Hmm.
Wala. Wala na? Ha? Hindi na masakit? Hindi na? Wala nang ano, wala nang kuryente? Ha? Wala nang kuryente? Talaga? Yung totoo. Yung totoo. Wala na? Yung totoo. Buti naalala mo akong puntahan.
Dumaan po sa bahay, nagsimba siya sa Quiapo.
Ah, pinapunta siya ni Papa Jesus dito. Kasi naalala ko nga siya. Sabi ko, gusto kong makaharap ulit yung bata, kawawa naman. Kasi gusto ko siyang may magamot. Kasi iba eh. Kasi ibang humasalbahe rito eh. Sinasalbahe siya, gusto siyang bulagin. Gusto siyang bulagin. May humarang sa mata mo dati?
Hmm, mm.
Ah? Ah, ang nararamdaman mo yung parang mayroong nakatakip?
Hmm, gano'n.
Kasi kinulam siya.
Ha? Sino nakasagutan mo? Sino ang naiinggit sa'yo? Ha?
Sa akin parang wala.
Parang wala?
Na ano ko na papansin ko parang wala.
Parang wala? Gusto ka niyang bulagin. May naiinggit sa'yo. Kabila. Sige, yung kamay mo, ipang ano mo, pang ganon mo, pang alis mo. Lahat, ha? Pinupunta ka ni Papa Jesus dito? Kasi naalala kita, anak, eh. Sabi ko, nandito na ako. Puntahan niyo ako. Ano ba pangalan ng batang ginamot kong lalaki? Yung pogi siya na bata. Ito siya. Inutusan siya ni Papa Jesus pumunta sa'yo. Dapat may utusan ako, si Joy, para puntahan ka. Para malaman. Buti anak, nagsimba ka ng Quiapo.
Oo.
Ha?
Opo.
Thank you, Papa Jesus. Kung papabaya sa amin. Dilat anak, dilat mo yun, mata mo. May dala ka kandila?
Meron.
Sige, puntahan mo. Hinihiling ko rin sa kanya.
Pero isang araw panood ko ang live mo. Hmm, hindi natuloy si Ate Tess.
Talaga nag-ano ko, talaga akong nagsalita kasi marami akong pasyente.
Na Mm.
Mm. Eh, siyempre, hindi nagsisipunta, kawawa naman. Yung isang, isang araw, lumuhod sa akin eh. Inakap ako, huwag ka nang umalis. Ako, Diyos ko, ano to? Huwag mo na kami iwan. Sabi gano'n. Kasi pag iniwan mo kami, kinulam yun ha, mag-ina. Mag-ina yung ano, ang kumulam. Nainggit lang siya.
Nakakaawa yung ano, yung babaeng pinasukan. Nangungupahan, may isang anak. Anong oras namin ginamot? Alas tres, natapos kami alas sais.
Gabi na.
Tagal!
Alas tres, alas three hours.
Oo. Paikot-ikot pa siya. Sama na iniisip ko sa kanya yun.
Mm.
Dalawa, dalawa yung kinulam na yun.
Mag-ina.
Yung isa naman, yung mag-ina naman, isang sanib lang yun, papasukin mo anak mo. Kasi kako, pag hindi, ganun ka na. Alam mo, huwag daw ganunin siya pagkasabihan niya anak niya. Salbahe kayo ha, nanakit kayo. Katulad sa'yo, mahuli ko lang yan, patay sa akin yan. Kasi yung mata mo, tinatakpan niya eh. Dahil talagang yun ang balak ko sa kanya. Talagang gustong-gusto kita makaharap. Kahit magpanggap pa siya. Kasi meron dyan kahit hindi mo kaaway, pag nainggit sa'yo, gagawan ka.
Mm.
Gaya nung ano, di ba, yung cellphone mo, yung bagong cellphone mo, napansin niya, ano eh, basag eh. Yung iPhone.
Hmm.
Chinarge mo lang yun. O, tapos nung kinuha niya, basag na.
'Di ba siguro sa mga ano ko, porma ko.
Ay, nainggit sa'yo, anak yun.
Mga ganito.
Nainggit yun. Dapat yung mga, dapat ah, pag nainggit sila, gayahin na lang nila, huwag sila mananakit o papatay.
Ano kasi ako pumorma.
Kasi ang mga uh, mangkukulam, tinignan ka lang yan, nainggit na kinulam.
Oo nga.
Tami yung bata, masipag naman. Ano ginawa? Kinulam agad. Bumili lang ng rep kasi para sa... Hindi nagpakilala yung ano rito eh.
Mm.
Parang <laughs> gumano lang siya eh. Eh ngayon, subukan niya. Subukan lang niya, magpakita siya ngayon. Nag-
Mainggit ka 'no? 'Pag nainggit ka ba makukulangin. Wala talaga.
Oo, lalo na pag yung forma mo. Ang gandang lalaki nito. Kailangan mas magandang lalaki ko. Tama yung ginamot natin na babae.
Mm.
Nagagandahan daw siya. Sabi ng babae, hindi naman ako maganda, wala naman akong ilong. Pero ang totoo nung gusto lang siya saktan. Ito po siya. Nagpunta po siya ng Quiapo, nagtinda po siya. Tumuloy sa auntie niya at tumuloy ngayon dito sa akin. Pero matagal ko na po siyang iniisip. Kasi nga, gusto ko, gusto ko pa rin siyang mahawakan. Kasi dati, sabay-sabay silang dumating eh, kaya hindi ko masyadong maasikaso eh, di ba? Ah.
Kaya ngayon, pagagalingin natin siya, mahal na ninyo. Tulungan mo ako, huwag mo akong pabayaan, gabayan mo, subaybayan mo yung mga ginagamot ko, tanggalin mo yung karamdaman nila. At ikaw na lang po ang bahala sa kanila. Pasensya ka na, wala akong isuot. Buti nga bata yung nanggamot ngayon, hindi matanda eh. Takot din ako rin. Kasi masungit yun. Kahapon natakpan ko yung <laughs> mukha ko, natulog ako. Kasi magagalitan niya ako. Kasi lolo na siya eh.
Mm.
Lolo na eh. Ay buti pa yung nakaputi, yung merong tali dito. Alam mo yun? Tapos may puting nakano, yung puti na, yung nasa drawing. Ay, buti pa yung ganda suit niya eh. Tsaka hanggang dito buhok niya eh. Eh yung ano ko eh, lolo na talaga.
Hmm.
Pagalingin mo na po. Sige, pag wala kang ginagawa, pupunta ka sa simbahan ng Quiapo, magsisimba ka anak doon. Alam mo ba yung likuran ni Papa Jesus, yung, yung paa niya, kikis ka rin sa kanya.
Mm.
Jesus sabi sa Puente, sabi sabi Maria, Egypt, si Well, thank you, mahal na ninyo. Kasi pinarating mo na siya. May utusan akong tao para sabihin sa'yo na sa tao na yon na puntahan ka, ibalik sa akin to. Salamat, hindi na ako nagtawag, <laughs> ikaw na ang tumawag. Kasi nung sabay-sabay, pag sabay-sabay, natataranta ako, di ba? Ayan, duwende, ang gandang damit. Tingnan mo yung duwende, ang gandang damit, oh.
Hmm.
Balon yung damit niya. Ay, eto naman, hari. Ay, ang ganda naman ito. Ito yung corona niya. Hindi ko siya kilala. Ay, ang cute naman ng duwending maliit. Nakita mo may duwending maliit. Ayan, oh. Tama? <laughs> Pagka kasing ganyan. Ayan pa, ang ganda ng damit naman ito. Balon. Ayan, oh.
Yun nga, balon.
Balon, nakita nyo? Meron dito demonyo. Oh, ayun yung demonyo. Tamisumay niya matulis. Oh.
Ang dami pala nagbantay sa'yo eh. Ah, sino to? May sungay. Ayan. Kita mo?
Wala, sino
Eto, oh. Dito makikita mo sa may itim. Ano naman ah? Alisin mo muna yung nasa mata mo. Naiinggit sila sa'yo. Kasi ganda-ganda lalaki eh. Sayang yung anak ko nawala. Nakita mo na yung anak ko.
Sa picture.
Pogi rin.
Kakulay mo.
Tangos ng ilong. Mm. Baka gusto mo. Hindi babalik siya, mami.
Sige, wala lang tayo.
Huwag kang makipagtalo dito. Siyempre yung ma- mahabang buhok dati, binibili ko babae ka lalaki. Di ba babae ka? Hindi ko sabi ako. Ang haba ng buhok mo eh, babae ka, lalaki ka.
Upo anak. Kamay. Gusto ko gagaling na to, Papa Jesus. Tanggalin mo na yung nararamdaman niya. Hilamos ka na dito, iganyan mo.
Ay! Russell! Tapos na ang birthday? Pwede pang pumunta doon si Luna?
Ha?
Maraming tao?
Eh, siguro ngayon mas lalong ibigin na. Kaysa yung dati. Ayan, may pasyente na. Ayun na po, naghihilamos na po siya para matanggal po yung harang sa kanyang mata. Tuluyan na po siyang gumaling. Kaya kayo mangkukulam, manahimik kayo ha. Dahil kasi papatayin ko kayo pag hindi kayo tumigil. Konting ano lang, nainggit kayo, papatay kayo. Pag nainggit kayo, gagaya kayo, hindi papatay ng tao. Yan ang mga ugali ninyo, mga salbahe kayo. Dapat nawawala rito kayo sa ibabaw ng lupa.
Guys, magpapaalam na kami. Ah, tapos na po ang paggagamot ko. Baka mamaya malayo ako. Bye-bye. Bye guys. Thank you for watching.